Okay, hello, good day sa'yo, Leo. So, ang basa natin ngayon is, ano, no, this is bonus reading para sa'yo, Leo. Titignan natin kung ano pa yung anong pang energy mo, kung ano pang paparating sa'yo, at yung sasabihin ng ano rin yung view ng pamilya mo sa'yo, ng neighbor mo at ng persons mo. O, di ba? Exciting to, nakakatuwa ito, no? Okay, so kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. And <clears throat> marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nag-like and comment po at saka nag-hype po sa ating mga video. Malaki pong suporta yan kay Happy Angel Reading, no? Ayan, so <clears throat> ngayon po, mag-cleanse lang po tayo. Medyo masakit po sa tenga. Kung gusto nyo pong ilayo yung ano muna o hinaan nyo ang inyong ano, no? Ang inyong volume, no? Ayan, sige. Thank you for everything. Jesus. Okay na po ba? Okay, mahina na ba volume? Thank you for everything. Jesus, please do guide us on our reading now. During sessions. Para po sa viewers, bigyan po sila ng enlightenment. At linisin mo rin po ang kanilang mga space. Pagalingin mo rin po ang mga may sakit. Ayan. So, titingnan natin na ang iyong energy pa at kung ano rin paparating sa'yo, no? Okay, para po ito kay Leo. Ang ganda ng mga reading mo, Leo, no? Hindi pa tapos ang mga blessing mo. Yun yata yung last kong nakita sa'yo, eh, no? Okay, para po ito kay Leo, Spirit Guide. Para po ito kay Leo. Exciting to, nak. Matutuwa ka. Lalo na pag mga kapitbahay. <laughs> Ayan. Para po kay Leo, ano po ang kanyang energy sa October? Ano pa po ang kanyang energy? Ano pa po ang dapat niyang malaman, Spirit Guide? Dalawa kaagad. Oh, may Temperance in reverse and Four of Wands. Ayan. Mukhang may liligawan ka, no? Okay, Spirit Guide, please. Ano pa po? Para kay Leo, ano pong energy niya? Sa October, oh. Emperor. So, meron ka ng Temperance in reverse. Medyo di ka nakakapagpigil dito. Parang impatience na nakikita natin, no? And then, meron ka ring Four of Wands and then the Emperor. May stability tayong nakikita rin. So, tignan na rin natin yung ano mo. Tignan muna natin ang tingin sa'yo ng iyong pamilya. Tingin po sa kanya ng kanyang pamilya, Spirit Guide.
May Death in reverse. Then Ten of Swords. And 6. May victory ka na naman. Oh, nakita naman ng pamilya mo, ah. Yan, nakikita nila yung ano mo, yung accomplishment mo rin, no? Ayan. So tingnan naman natin sa iyong kapitbahay. Ano po masasabi ng kanyang kapitbahay kay Leo? Sa ating Leo, ano masasabi ng kanyang kapitbahay sa ating Leo Spirit Guide? Five of Pentacles. Ano pa po masasabi ng ating mga kapitbahay kay Leo? Magician in reverse. And you have Seven of Swords. Ano po masasabi sa kanya ng kanyang person? Five of Swords. Ano po masasabi ng kanyang persons? King of Cups in reverse. And Ten of Pentacles in reverse, no? Tsaka King of Cups in reverse. Parang alam mo, kilala niya yung ex mo. No, Leo? Parang someone kilala niya ang ex mo na isang Pisces, Cancer, Scorpio. Okay. Para naman po ito kay Leo. Ano pong guidance? Ano pong guidance kay Leo, Spirit Guide? Ano pong guidance kay Leo? Oy, may gift from God ka na naman. Ano ba yan? Lagi na lang sa'yo tong <laughs> blessing na to. Look at that. Gift from God. Archangel Sandalphon, mayroon na naman pinapadalang ano sa'yo gift. Ayan, hindi pa talaga tapos talaga. Talagang hindi-hindi natatapos, no? Since lagi, kumbaga, validations talaga to, nak, eh, no? Kasi nakita mo na, nakita na natin to last, eh, no? So, binalidate niya, no? Na talagang meron kang gift na marireceive. No? Pinadala kay Archangel Sandalphon. O, kumbaga, we've seen this last time already, no? So, ibig sabihin, kina-clarify din niya. O baka iba pa yan, no? Ayan, ganda naman. <clears throat> <clears throat> Parang nakatuon ka sa pagtatayo ng stability at structure dito, no? Kasi andito Four of Wands saka Emperor, no? Ganun pa man, meron ka ring internal struggle, no? Sa pagbabalanse at control din, no? So, kung makikita mo rito is may temperance ka rito, yung parang kawalan ng balanse, no? Patience at sobrang excess. Ito yung sabihin natin, nakakaramdam ka ng pagka-imbalance sa buhay mo. It's either sa trabaho versus pahinga, gastos versus ipon, no? Parang medyo parang hindi ka patient dito, no? Or sabihin natin, hindi ka patient sa resulta din, no? O feeling mo is para kang sobra ka nang na stress dito, no? Halimbawa, yung sobrang driven ka, pero nagpa-party ka pa, nagpaano ka pa, <laughs> no? Kumbaga, nagpa-party ka ng sobra, tapos o sobra rin ang gastos, no? Parang ganon. Sabihin din natin to, yung parang feeling mo na nagmamadali ka na ma-achieve ang goal na kung bakit ka rin nai-stress, no? Ayan. And you have also there may celebrations, oh. Celebrations, tahanan, stability ang tawag dito, no? Sabihin din natin isang milestone, no? Some of you siguro may engagement o meron din yung paglipat ng bagong bahay tayong nakikita. At nakita rin natin stable ang iyong trabaho. At ito yung nakikita natin na nagpapatatag ka ng isang foundation sa it's either sa iyong home life or sa iyong career, no? Halimbawa, katatapos lang mong mag-move in sa sarili mong unit. Ayan, nagdidiwang ka. It's either na meron ka ring anniversary yung anniversary na ng business mo, no? Nasa stage ka ng feeling secured and happiness dito. Some of you din is may liligawan, may magpro-propose din, no? Or mag-start ng family. And then, meron ka rin ditong authority and control pag may emperor dito, no? So, ang structure nito actually, no, ang emperor dito is, ito yung sabihin natin na magkakaroon ka ng control sa buhay mo at yung authority sa iyong buhay din. Parang ikaw ay very driven, structured, at focused dito, no? Parang gusto mong magpakita ng strength at stability mo, no? Halimbawa, yung nagsimula kang mag-implement ng strict rules sa ano, no, sa iyong business o personal finances din. Parang gusto mo sigurong maging boss o provider at kumikilos ka ng very mature dito at responsible, no?
Parang gusto mo ng stability, no? Parang gusto mo magtatag ng stability na para maging strong, no? Ang iyong foundations din na nakikita, no? So Leo, nakita natin ang focus mo actually is yung pagpapatatag ng iyong authority, no? At stability kasi may Emperor ka tsaka Four of Wands dito, eh, no? Pero yung excessive na energy mo is a little bit impatience ka sa Temperance, no? So, ito yung nagdudulot ng imbalance sa iyong buhay, nak, no? Ayan, so tignan naman natin anong tingin ng family mo sa'yo. So, meron kang death dito. Ito yung pagsabi natin pag-atubili or pagbabago. Or sabihin natin mag-move on. So, ang tingin nila ay hindi sila, kumbaga hindi siya fully na naka-move on pa sa isang past situations dito, no? O ayaw niyang tanggapin ang necessary change. Parang ayaw niyang sumunod sa flow ng buhay mo, no? Parang ganun ang masasabi nila. Or halimbawa, alam nila na ang severity is or heartbreak, ng heartbreak o financial crisis na pinagdadaanan mo. So, ang tingin nila yung finally tapos na rin ang laban at sana makapagpahinga ka na. Yan ang wini-wish nila sa'yo, no? At meron ka rin ditong victory, no? Meron ka rin ditong ending pain and victory kasi, no? So, ito yung parang ano eh, yung worst struggle is over na, no? So, alam ng pamilya mo na galing ka sa isang matinding betrayal o failure. So, nakikita nila yan. So, ang tingin din nila yung kakaahon mo lang ngayon, no? Kakaahon mo lang at nagpapagaling ka pa. So, mula sa worst scenario mo. So, alam nila na, sabihin nila yung heartbreak at financial crisis na pinagdadaanan mo, alam nila yan. Pero alam nila na matatapos na rin, no? At dito rin sa ano, sabihin natin sa death din, dito yung nakikita nila na patuloy kang nagdadala ng past baggage. It's either sa relasyon o trabaho. At hindi mo tinatanggap yung mga next steps sa buhay mo. No, halimbawa yan yung pag-aasawa or yung career change na nakikita natin. Alam nila yan, no? Ng family nila. Ito rin yung success. So nakikita nilang nagtatagumpay ka actually o may public achievement ka. They know that. Kumbaga, alam nila yung mga accomplishment mo. Ipinagmamalaki ka nila actually. At ang iyong kasikatan is recognized dito, no? Success. Kumbaga, they are very proud of you, no? Ayan. Kasi marami kang success, yung hard work mo rin, no? Yung alam, even though na alam nila na kagagaling mo sa heartbreak or sabihin natin na sinusuportahan ka nila, alam nila na malilipasan mo yan, na matatapos mo yan, yung pinagdadaanan mo. When it comes siguro sa relasyon to, no? And then also, ang sabi naman ng neighbor mo, eto, medyo Five of Pentacles, kahirapan, pag-iisa o pagiging walang-wala ang tingin nila actually is mahirap ka.
Mahirap ka pa rin, wala kang pera. Posibleng naawa sila sa'yo or nakikita nilang struggling ka. Kumbaga, kahit false impressions lang, no? Parang yan tingin nila sa'yo. And then, meron din magicians dito in reverse. Kumbaga, may skepticism din sila, no? Iniisip nila na may tinatago ka at parang nakikita nila na hindi ka sincere dito o hindi mo rin ginagamit ng tama ang talent mo. At alam din nila na baka playboy ka or oh yeah, pag lalaki ka playboy, playgirl ka pag babae, parang ganun ang tingin nila, no? So, ito rin nakikita rin nila na hindi mo ginagamit ng tama ang talent mo. So, maaari nilang isipin na nagsisinungaling ka tungkol sa iyong success dito, no? So, sa kapitbahay mo yan, no? And then, meron ka ring sneaky ka raw. Kumbaga, sneaky ka at ang tingin nila ay may sekreto ka nga at hindi ka straightforward o may tinataguan ka. Posibleng may chismis tungkol sa panloloko o pag-iiwas ng responsibility rito, no? Sa Seven of Swords. Ayan. So, ang overall nakikita natin, ang neighbor mo ay skeptical, no? Kasi may magicians in reverse dito. At sabihin din natin is, <clears throat> pwede rin siguro naisip din nila na sobrang self-centered mo. Nakikita ka nila bilang isang taong nananakit kahit hindi mo sinasadya, parang gano'n. O maybe you are prank, <laughs> no? Siguro prank ka na hindi nila maano, no? Parang hindi nila mag-get. Kumbaga, sa kabila pa rin nun, yung you're showing the strength dito, no? Parang nakita natin, nakikita nila na may kakayahan ka. Nakikita pa rin nila na syempre may konting struggle din at nagtatago ka ng something, no? May sekreto ka na aalam nila. Na hindi nila alam, pilit nilang inaalam, no? Parang ganon. So, kung nakikita mo naman dito, ang tingin ng personal interest mo rito, Five of Swords, no? Ito yung tingin nila yung mahilig ka sa conflict, masakit ka makipag-away, o sobra kang self-centered nga din dito. Nakikita ka nila bilang isa, nakikita ka niya bilang, sabi natin, isang tao na nananakit. Kahit hindi mo sinasadya rin, no? So, parang nakikita din natin na yung emotional immaturity because may King of Cups in reverse dito. So, ang tingin nila yung hindi ka stable emotionally rin, no? So, posibleng nakikita ka niyang, sabihin natin, madaling magalit o hindi mo makontrol sabihin ang feelings mo.
Sometimes na sinasabi na unreliable sa emosyon, no? At saka parang alam niya rin ang iyong ex na nakita natin, especially those dealing na ex nyo is Pisces, Cancer, Scorpio. Alam ng boyfriend nyo ba? Alam ng persons of interest nyo ngayon yan, no? And then, meron din ditong Ten of Pentacles in reverse. So, ito yung family issue. Sabihin natin, lack of legacy. So, nakikita niya may conflict sa pamilya mo. So, kasalukuyan o sabihin natin sa nakaraan. O sabihin natin hindi pa stable ang financial future mo. Yan din yan nakikita niya. So, hindi ka pa settled o kulang ka pa sa foundations na nakikita rito. So, ang overall view niya actually sa'yo is ikaw ang persons na tao na nakikita niya, Leo, bilang isang taong mahirap i-handle dahil sa conflict prone, or sabihin natin sa personality mo because of this Five of Swords, no? At unstable ang emotions mo because of the King of Cups in reverse. At concerned siya actually na wala ka pang stable na financial or sabihin natin sa family mo yung foundations, no? So, <clears throat> because of the Ten of Pentacles, no? And then, pero ito maganda na naman, nak, no? Ito na naman ang iyong ano, gift from God, no? It's either na may paparating na tao sa inyo na maghahatid ng good news sa inyo, no? Gift from God din yan. Or sabihin natin in terms of material din, pwede rin yan, no? Na regalo ni Archangel, no? Regalo ng ating God na pinadala kay Archangel Sandalphon. <clears throat> Kasi po, si Archangel Sandalphon actually is, sabihin natin, tinutukoy bilang isang Archangel of Earth, Music and Prayers, no? Siya yung tinatangalang twin brother, or sabihin natin, siya yung twin brother ni Archangel Metatron, no? So, nababanggit ko naman minsan sa inyo si Archangel, ano, no? Archangel Metatron. Ito yung isang dalawang archangel na dating nabuhay bilang tao, no? Si Elijah, yun, no? So, ang kanyang presensya actually is malapit sa ating physical world, no? So, ang regalo na naririnig na panalangin mo, ito na raw, no? Ang pinakamalaking regalo ni Sandalphon actually ay ang katiyakan na naririnig at inaakyat ang iyong mga dasal at intensyon sa Diyos, no? Siya yung spiritual conduit na nagdadala rin ng ano, ng sabihin natin ng mga sulat diretso sa divine, no? So ang gift from God, ito yung pagiging responsive ng universe sa iyo, sa deepest wish mo, no? So, halimbawa, sa tuwing nagdarasal ka para sa healing, guidance o tulong na manifestations, no? Si Archangel Sandalphon ang nagpo-process nito, no? Kung may biglaan kang divine thoughts o sudden opportunity na feeling mo, no? Yun ang sagot sa dasal mo. So, yun ang regalo. Ito yung ang tangible na patunay na connected ka sa Creator, nak, no? So, ang pangalawa yung regalo ng music at mga sounds. Kumbaga, dahil si Archangel Of music ang bawat tunog niya, no? Kasama ang singing, chanting, o kahit sabihin natin, ano, no? Yung tinkling ng singing bowl, yung isang gift from God din na ginamit ni Archangel Sandalphon. Especially yung vibrations ng music ay ginagamit niya para sa healing mo at cleansing mo at para itaas ang iyong energy. So kapag nakakakinig ka minsan ng musika, sabihin natin na sobrang nakakatouch sa puso mo, kahit instrumental lang, no? Yun yung healing presence ni Archangel Sandalphon. So ang regalo ay ang kapangyarihan ng vibrations na baguhin ang mood mo, no? Mula din sa mga siyempre pag malungkot ka, no? Tungo sa hopeful, no? Ayan yung instant, ito yung regalo na instant spiritual therapy, no? So ang regalo rin, ang regalo naman ng grounding at fulfillment din. So bilang Archangel of Earth, si Archangel Sandalphon, tinutulungan ka ni Archangel Sandalphon na i-ground ang iyong spiritual gifts sa physical reality. So ang tunay na gift from God ay ang kakayahang makita ang full cycle mula sa spiritual idea, no? Ayan yung dasal, no? Hanggang sa matupad ito sa lupa, hanggang sa physical manifestations na, no? Ito dumidikit. Halimbawa, no, may pangarap kang specific. Halimbawa, sariling bahay. So, sa halip na maging fantasy lang, tinutulungan ka ni Archangel Sandalphon na gumawa ng practical step, no, para ma-achieve ito, no? So, ang regalong iyon ay ang pagiging effective at real ang iyong manifesting power. So, tinutulungan ka niya na maging totoo ka, no? Maging co-creator ka, no? So, ayan. So, nakita natin dito, ang gift of God, mula yan kay Archangel Sandalphon, ay ang living proof na ang iyong boses, musika at intensyon ay may kapangyarihang magbago ng iyong reality, no? Pareho din ang spiritual at ang physical, no? Nakuha niyo po ba? Ayan. So, ayan naman ha. Ang galing, galing naman. Panibago yata ito. Baka may bago naman eh, no? Parang dadagdagan ng spiritual understanding nyo yan, no? Ayan yung mahihilig kayo sa musika din siguro, no? At ayang musika na yan, hindi lang basta nyo pinapakinggan. Nahihil po kayo, no? Yan ang sabi ni Archangel Sandalphon. Ayan, no? So, mag-pray lang po kayo sa kanya, no? Tawagin niyo siya pag ano. Kasi he will help you to manifest physically, spiritually, no? And mentally. Ayan po, no? Marami pong salamat. At kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? So, hanggang sa muli po. Thank you so much. <clears throat>